Paano magparami ng manok? Ang pagpaparami ng manok ay isang mahalagang proseso sa pagpapalaki ng manukan. Narito ang ilang hakbang upang magparami ng manok. Una, piliin ang tamang uri ng manok. Pumili ng mga uri ng manok na may magandang kalidad ng pagmamanukan at angkop sa iyong layunin. Mayroong mga uri ng manok na inaalagaan para sa itlog, karne, o parehong layunin. Pangalawa, pag-aalaga ng malusog na manok. Siguraduhin binibigyan ang mga manok ng sapat na nutrisyon, tubig, at espasyo upang sila ay maging malusog at produktibo. Kailangan din silang protektahan laban sa mga sakit at karamdamang maaaring makaapekto sa kanilang produksyon. Bago tayo mag-proceed sa pangatlo mga kabisdak, please don't forget to like and subscribe para ma-notify po kayo sa ating susunod na informative videos. Let's proceed. Pangatlo, tamang pag-aalaga sa pamamagitan ng pagbibigay ng maayos na pangangalaga at kondisyon sa mga manok. Maaari mong masiguro na sila ay magiging malusog at handa para sa pagpaparami. Pang-apat, mahusay na pasilidad. Maglaan ng sapat at angkop na pasilidad para sa pag-aalaga ng manok. Siguruhin na ang kanilang tirahan ay malinis, maayos, at may sapat na espasyo para sa kanilang paglaki at pag-unlad. Panglima, paghahanda para sa pagpaparami. Alamin ang tamang paraan ng pagpaparami ng manok, kabilang ang mga paraan ng pagsasaalang-alang sa panahon ng pagbaba, pagpapanimbang sa ratio ng lalaking at babae, at pagmamantini ng tamang kondisyon. Pang-anim, pakikisalamuha sa veterinaryo. Mahalaga ang pagkonsulta sa isang veterinaryo upang maging gabay sa mga hakbang na kinakailangan sa pagpaparami ng manok, pati na rin sa pangangalaga sa kalusugan at pag-aalaga ng mga manok. Sa pamamagitan ng maingat na pag-aalaga at pagpaplano, maaari mong magtagumpay sa pagpaparami ng manok at magkaroon ng masaganang ani.